Hi guys, ito naman yung ginagamit namin na printer sa pagpiprint, Xerox, I D, scan. Yan ang kasama namin sa aming munting negosyo. Yan ang ginagamit namin na Epson. Yan guys, in-order lang namin to sa Lazada. Worth nine thousand plus kasama na shipping fee. Yan, extra income na rin yan guys. May nagpiprint ng mga papaprint, papa-encode ng mga estudyante kasi malapit na kami sa mga high school at saka elementary, yung mga project nila. Yung iba naman, nagpapa-xerox tulad nito, xerox ng I D guys. After niya nagpalaminate, nagpapa-xerox din ng kanyang I D. Yan, extra income na rin yan guys. Kumikita araw-araw ang pagpiprint at xerox, I D at iba pa. Additional income sa ating sari-sari store. Yan ang aking anak na busy sa kanyang paglalaro. Yan guys. Yan ang aming additional income sa aming sari-sari store. Thank you for watching guys. Back to back na yan guys. Yan, colored na kuha yan. Colored yan. Malinaw talaga pag Epson. Bye guys. God bless.